Nandito tayo ngayon sa Porac, Pampanga, isa sa pinakamalubhang na pinsala ng magnitude six point one na lindol na tumama kahapon. Itong nasa likod natin, ang simbahan ng Santa Catalina na bahagyang gumuho matapos ng pagyanig ng lupa. Kasama ko ngayon ang ilan sa mga batang reporters ng Stand for Truth, samantalang ang iba nating kasama ay nasa ibang lugar na naapektuhan ng paglindol para maghatid ng balita. I'm Atom Araullo, and this is our special coverage of the Luzon Quake. Stand with us, stand for truth. Habang tayo ay nagko-cover dito sa Porac, Pampanga, meron ding pumasok na balita na nagkaroon ng lindol dito po sa bahagi ng Samar at Leyte. At sa kasalukuyan, pumapasok pa lamang yung impormasyon tungkol sa mga napinsalang lugar.
Isa ang Pampanga sa hardest hit areas ng six point one magnitude earthquake nitong Monday. At dito nga sa Porac, yung supermarket na four stories ay gumuho at natrap ang ilang mga tao sa loob, mga shoppers tsaka employees ng supermarket. So nandito tayo ngayon para tingnan how the rescue operations are going on.
Hi, good evening. I'm Director Marlo L. Salazar of Office of the Civil Defense three. Nagsimula tayo pagkatapos ng mga five eleven ng hapon. At uh, nauna dito yung local government, dumating ang provincial, dumating yung mga government agencies. At hanggang ngayon, nagtulong-tulungan sa reported na may mga tao pa sa ilalim ng building na gumuho.
Uh, mga ilan po kaya yung natrap noong umpisa?
Ang unang sabi ng mga tao, mga thirty, pero ang estimate namin baka lesser kasi yung sabi ng gwardiya, karamihan sa mga tao nasa parking kaya nakatakbo yon.
Ah, nakatakbo sila.
At saka yung sa likod kasi dito, yung warehouse, yung sh-, yung shopping mall, merong takbuhan sa labas. Kaya ito lang yung mga nakatira sa building dito na yun ang hinahanap natin.
Ah, okay.
Ako lang ang nakapasok dito sa loob ng supermarket at nakakuha ng exclusive videos showing the extent of the damage. Mai-imagine mo yung itsura nitong mga aisles tapos ngayon lahat ng groceries nagkalat with the debris. Madilim, mainit, maraming areas na nakakatakot lapitan at baka may bumagsak. Paano na lang para sa mga rescuers, lalo na sa mga taong hanggang ngayon nakatrap pa rin sa ilalim nito? Dito sa Babo Sacan Barangay Center, sa covered courts, pansamantalang natutulog yung mga empleyado ng supermarket na dating naka-quarters dun sa supermarket. So, puntahan lang natin sila kung ano yung kalagayan nila.
Kami pong mga nandito, bali nakatira, doon po kami nag stay.
Saan po dun? Sa, sa basement?
Sa ano po, sa taas po ng ano, pinagtatrabahuan namin, kung saan po gumuho.
Sa fourth floor.
Hindi pa kami masyado makatulog kasi nga po yung pong mga kasama namin, iniisip pa po namin.
Mm.
Biglaan po kasi nangyari yun, ma'am. Bigla na lang lumakas tapos gumuho na bigla yung ano, yung building.
Mm. It's been eight hours since the earthquake at mula kanina sa tinatayang twenty to thirty na natrap sa loob, eh wala pang kalahati yung nare-rescue nila. So mag-aantabay pa tayo dito for further updates. Pero from the looks of it, mukhang aabutin na to ng kinabukasan. Sa Civic Center katabi ng supermarket, nagpapahinga ang mga naka-night shift na pulis, sundalo at bombero. Nakakuha uli ako ng exclusive videos na malapitan. From four floors to a pile of rubble. Nag-replenish na rin kanina ang D S W D ng relief goods para sa mga biktima ng lindol. Dumating din kanina dito si House Speaker Gloria Macapagal Arroyo at si President Rodrigo Duterte. Pero sobrang bilis lang at halos wala ring nakuha yung media na videos.
As of two forty-four in the uh, morning.
Uh, going pa rin yung isinasagawa, isinasagawang rescue operation dito sa Porac Supermarket dito sa may Pampanga. At kung makikita natin, ito yung uh, bahaging ito ng uh, building ay fourth floor na yan na bumagsak doon sa may pinakababang bahagi. Kumbaga hindi na makita yung first floor hanggang third floor.
Makikita sa video na may na-retrieve na katawan ng isang batang lalaki pero sa kasamaang palad ay patay na ito nang makuha mula sa guho.
As per uh, Mayor, Porac Mayor, ay um, uh, wala talagang uh, final na bilang kung ilan ba talaga yung nasa loob. Kasi ang pinagbabasehan lang talaga nila ay uh, yung statement ng mga nailabas na empleyado, yung mga nakaligtas na empleyado, kung sino-sino at kung uh, ilan ba yung mga nasa loob.
Pasado alas kwatro naman ng madaling araw ay pang-anim si Desiree, isang empleyado ng supermarket ang nailabas mula sa gumuhong building. At agad naman itong naitakbo patungo sa ospital kasama ang kanyang ama na si Tatay Tony.
Hindi ko maiwasan talaga umiyak kasi dadalawa nga lang yung anak ko, mawawala pa yung isa. Isa pa namang yung panganay.
Nag-declare po ako na, na tinawag ko yung mga vice mayor sa Sangguniang Bayan, nag-declare kami ng calamity. Kasi hindi lang ito yung tinamaan, halos yung ibang barangay.
Hmm.
Kaya may mga casualty rin sa ibang barangay.
Maliban nga sa bayan ng Porac ay pumunta naman ako sa bayan ng Lubao upang alamin kung ano ang naging kalagayan nila roon.
Nandito tayo ngayon sa lugar kung saan yung sinasabi nila na nadaganan yung maglola, si Lola Olivia at saka yung kanyang, yung kanyang apo. Bali dito, ang sinasabi, dumalaw siya sila sa kaibigan nila dito na may-ari ng shop at nung lumindol, tumakbo daw yung bata doon sa may door. Yung isang door doon sa may gilid, may door dyan. Tumakbo yung bata dyan at saka hinabol ng kanyang lola. At saka naman saktong uh, gumuho itong uh, pader dito. Ito, kung makikita natin itong pader na to, medyo mataas to. Kasi kung itinayo, itatayo mo to ulit, medyo doble pa nitong bahay eh, na hinaharangan niya. Kaya medyo mataas talaga itong pader na to.
Siguro paglabas po nila din mismo, magkayakap po sila dun eh, nung, nung nakita ko po mismo sa personal. Tapos medyo mas grabe pa yung lola eh, kasi lumabas talaga yung utak niya.
Yung masakit doon kasi parang kailangan pang umabot sa ganun yung ah, paraan para kunin sila ni Lord sa amin. Masakit kasi dalawa agad silang kinuha sa amin.
Hmm. Sana ay mas marami pang buhay ang mailigtas. Mula dito sa Pampanga, I am Bea Docyogen and I stand for truth.
Ito yung Chuzon Grocery dito sa Porac na gumuho dahil dun sa malakas na pagyanig. Kasalukuyang nagsasagawa ng search and rescue operations yung mga first responders. Pero sa ngayon ang alam natin, hindi bababa sa lima ang namatay dahil sa nangyaring insidenteng ito. At sabi ng mga otoridad, baka madagdagan pa yan habang lumilipas sa mga araw, habang patuloy yung ginagawa nilang search and rescue operations.
Kung mapapansin nyo, nakapaligid dito yung mga tao naghihintay ng balita. Tapos nandito rin yung mga alagad ng media, pero tayo ay confined sa isang maliit na area at hindi pa pinapayagang makalapit doon. So sa ngayon, tayo ay umaasa lamang sa information na dumarating galing sa mga authorities doon sa site. Okay, so ito po yung Santa Catalina Church dito sa Porac, Pampanga, also known as the Porac Church. At nakakalungkot yung nangyaring pinsala sa gusaling ito na natapos noon pang eighteen seventy-two. So this church is more than a hundred years old, and as you can see, ito po yung nangyari sa kanyang belfry. Gumuho na po talaga siya ng tuluyan. At makikita rin natin yung mga damage sa facade ng simbahan na ito. May mga nabitak na piraso ng bato. So sa puntong ito, bawal munang gamitin yung simbahan, kabilang ilang-ilang mga simbahan dito sa Pampanga, para masigurong ligtas yung mga churchgoers dahil yung mga lumang gusali tulad nito, uh, hindi natin alam kung anong klaseng pinsala yung dinulot ng lindol at maaring gumuho siya. Ito yung ilan sa mga nakita natin sa guho. Ito yung isa sa mga bells o kampana nitong simbahan, nandito pa rin sa guho. Ito yung damage dito sa may bungad. Dito, kita ko lang ha, parang nagkaroon ng crack dito sa sahig. Kaya talagang hindi pa, hindi pa safe. Nasa loob po kayo ng simbahan nun.
Opo, opo.
Ano pong ginawa ninyo?
Kaya naglilinis po ako ng time na yon na nung narinig ko na lang, kala ko ano po yung bumagsak.
Nag- hmm.
Yun pala, lindol na.
Hmm, buti po hindi kayo nabagsakan sa loob ng simbahan.
Opo, ah, pero hindi po ako agad na nakalabas. Nasa, ah, nung nakalabas na ako sa simbahan mismo, mga five twenty-five kasi nauna sa akin yung takot.
Mm-mm.
Categorically, you can say na hindi earthquake proof itong airport na to.
Yung katanungan earthquake proof, ano exactly ang ibig mo sabihin dyan?
Opo. Kayo po, pakipaliwanag sa akin, sir.
Because even, ikaw ang nagtanong, ikaw ang magpaliwanag.
So, walang update. Nag-send ako ng message sa Facebook, walang sumagot. Then, we're giving us number, which is so hard to call them. No, no one is answering daw.
Ano na po yung mga aberya o nagastos?
Eh, syempre, galing pa kami ng Dagupan, Pangasinan, uh, yung expenses namin, and then yung reservation namin sa hotel. And then ngayon, sasabihin lang nila is ganyan-ganyan.
Sa ngayon, nagiging sangkalan yung mga handler ng mga airlines dun sa mga reklamo ng mga passenger. Meron daw mga nagrereklamo na hindi nila nalaman yung impormasyon na canceled na yung flight ngayong araw.
As handler lang din kami, ang advice lang sa amin is i sila to call the call center or approach the ticketing office. Then other than that, wala.
Gaano po ba kagrabe itong damage po sa airport na to?
Actually, medyo pag tinignan nyo po, medyo masama kasi nahulog po yung ceiling. Pero actually, yung, yung structure is uh, sound. Uh, engineering wise, it's sound. It will withstand another earthquake of the same magnitude.
Itong Clark International Airport, ito sana yung tina-target na dito ililipat yung mga international flights from N A I A. Pero bakit ang lumalabas parang hindi earthquake uh, proof itong airport na ito? Tama ba ito?
Opo, actually, wala naman pong earthquake proof eh. Actually, it did withstand the earthquake. Nahulog lang yung ibang parts. And also, if uh, ano po, meron rin tayong, there's a new terminal being constructed uh, around uh, less than a kilometer away. Yun yung Terminal two. And we also checked that terminal na under construction, fifty percent na po yun. Wala rin pong da- walang damage yung structure, yung ginagawang bago.
Magnitude six point one na lindol pa lang ay ito na yung nangyari sa gusali na ito.
Sinabi kanina ng PHIVOLCS, if you are to analyze what happened and note the strength of the earthquake that happened, sinabi niya, you cannot call this major earthquake. There are incidences that happen, uh, ceilings falling down.
Yes, sir.
Can we readily say it is not earthquake proof? If you have sprinklers or water system that falls down mm-hmm. or drinking fountain that collapse, do you say it's not earthquake proof?
Para sa pamunuan ng Clark International Airport, target nilang magbalik operasyon bukas. Para sa kanila, superficial lang naman daw yung mga damage na dinulot ng lindol. Gerald Uy, I stand for truth.
Marami nag-viral na mga video kahapon ng mga gusaling tila naging waterfall.
Lakas rin ng lindol.
Alamin natin ang sanhi ng pagbuhos ng tubig mula sa mga gusaling ito. Sa Anchor Sky Suites, isang fifty-three floor residential building dito sa Binondo. Ayon sa mga testigo, dito sa side ng Sabino Padilla Street, bumuhos ang tubig mula sa Anchor Sky Suites.
Kawawa ng mga sa taas, kinihina kawawa ng mga sa taas, no?
Papunta ron, sir, eh. Tapos nakita na namin, tubig, tubig na bumabagsak, kala namin buhangin.
Naramdaman ko lumilindol, umupo ako. Mamaya konti, biglang umulan. Sabi ko, ay umulan. Yung tubig niya bumuhos. Sabi ng anak ko, yan, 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 sa angkor. Ang lakas, ang lakas.
Andito tayo ngayon sa tapat ng Net Park, isang forty-eight story corporate tower.
Umapaw yung tubig tapos labasan yung mga tao.
Ayon sa official statement ng The Net Group, an external fiberglass roof deck water tank ruptured, causing water to cascade over the side of the building. Water was absorbed by the green roofs located on the eighth floor, and the flow of water was immediately contained within ten minutes. Andito na tayo sa tapat ng Mesa two, isa sa quadruplet towers ng Mesa Residences dito sa Santa Mesa. Sa lakas ng buhos ng tubig, umabot pa ito hanggang sa karinderya dito sa katabing kalye.
Akala ko yung kasama ko, inaalog niya yung upuan. Lindol, lindol, ang lakas talaga. Yung pala dun sa mesa na ano pala, yung tubig lang pala, basa dito. Pero ang layo ng inabot hanggang dito.
Kahapon ng alas singko, yung lindol, biglang bumuhos ang ulan. Basang-basa nga ako kahapon dito eh.
Tinanong namin ang isang eksperto kung anong damage ang magagawa kapag bumuhos ng maraming tubig mula sa isang mataas na lugar.
Depende yan sa volume at saka yung height ng pinanggalingan ng tubig. So we all know naman, pag mataas yung source ng tubig, malakas ang acceleration niya pababa. So medyo masakit yun, lalo kung malaki yung volume.
Hinihintay pa natin ang official press release ng Anchorland at S M D C tungkol sa tubig na bumuhos mula sa kanilang mga gusali. Pero tiyak na kahit galing pa yan sa water tank or swimming pool, dapat todo nag-iingat kapag lumilindol. I'm Ardo Miravalles. I stand for truth.
Dahil sa malakas na lindol na nagpayanig sa Luzon kahapon, parang sumandal ang building ng Emilio Aguinaldo College sa isa pang residential building na katabi nito sa United Nations Avenue sa Manila. Nanawagan ng Department of Public Works and Highways o D P W H na huwag na munang gamitin ang college para sa safety ng mga estudyante.
Magko-comply kami, siyempre. Gagawin namin, obviously may expense, but we have to do what is needed to get a full and accurate assessment and have a plan of what should be done.
So nandito ako ngayon sa loob ng Emilio Aguinaldo College. Pinapasok tayo ng administration nito at dito rin sila nag-conduct ng uh, isang press con. Makikita niyo sa likod ko may mga visible na cracks uh, dito sa isang bahagi nito. Ito yung uh, part ng building. Nandito ako sa loob ngayon ng part ng building na medyo nag-lean dun sa katabing gusali din. Uh, medyo nakita, pansin ko na uneven yung floor dito, pero sinasabi ng mga engineers na nag-inspect, kailangan pa nila ng more time para ma-assess talaga kung nagkaroon ng serious damage.
So far, uh, as, as far as our present investigation is concerned, Wala namang major uh, con- uh, concerns para sa building except ang nakita nating mga damages is superficial.
Ang structural integrity ho, para rin ho yung kalusugan ng isang tao. In time, nagde-deteriorate po yan. Humihina. Ang kailangan natin makita, magawa dyan ay ma-monitor po natin yung paghina niyan so that we can provide ano man yung retrofitting actions, no?
Sa Earthquake Impact Reduction Study na ginawa ng JICA noon bang two thousand four, makikita natin doon ang iba't ibang klaseng senaryo na maaaring mangyari lalo na pag dumating yung the big one. six point one magnitude na lindol ang naranasan natin kahapon, pero sa isang senaryo sa JICA report, kung magkakaroon ng six point five magnitude na lindol, fourteen thousand two hundred na kabahayan ang masisira at three thousand one hundred na katao ang maaaring masawi. Kung seven point two magnitude o ang the big one na ang tatama sa Metro Manila, one hundred sixty-eight thousand ang masisirang kabahayan at thirty-three thousand five hundred ang maaaring mamatay na tao. Although minor lang ang nasustain na damage ng mga building dito sa Metro Manila, kinakailangan nating tatagan hindi lang ang ating loob, pati na rin ang ating mga infrastruktura. Anthony Esguerra, I Stand for Truth.
Ganito kalakas yung earthquake na tumama sa iba't ibang parte ng Luzon, kabilang na nga ang Metro Manila kahapon. Medyo nakakahilo siya at nakakangatog ng tuhod.
What we always advise is uh, uh, you do the duck, cover, and hold. We are not assuming na yung building na kung nasaan tayo babagsak siya, but we are assuming na kung pwedeng yung mga ceiling boards pwedeng bumagsak sa atin.
Dito sa building na ito, alam ng mga empleyado na kailangan nilang mag-duck, cover and hold the moment na lumindol. Pero kahapon, hindi na nila ito nagawa dahil sa tindi ng pagpapanik.
Kinuha ko lang ma'am yung cellphone ko, tapos lumabas na po kami kagad.
Tapos una namin ginawa is tinignan muna namin sa labas, nagstay muna kami. Tapos hanggang sa may nagsabi na bumaba na po kami.
In any case, kahit nasa taas ka ng building o nasa baba, during the strong earthquake, ground shaking, the best thing we can do is take cover muna. After all, kung talagang malakas siya, hindi mo rin kaya.
During the evacuation, iwasan daw gumamit ng elevator at gumamit na lamang ng stairs pababa. Huwag magtulakan at higit sa lahat, huwag magpanic and always stay safe. And for more helpful tips, please watch this video.
Na may lakas o intensity na seven point two pataas sanhi ng paggalaw ng West Valley Fault. Ang ganito kalakas na pagyanig ay kaya magdulot ng pagkasira ng iilang gusali at pagkaputol ng serbisyo ng kuryente, tubig at komunikasyon. May mga chances na nagdudulot ng sunog ang lindol, kaya mahalagang alam nyo kung saan ang fire extinguishers at kung paano gamitin ito.
Eh ito, sa pinahanda ko itong go bag ko para ready ako kung sakaling wala akong makain o kung may kailanganin ako.
Hmm, ano ba yung laman ng go bag mo?
Ay, nako. Ito, bigas.
Sardinas, noodles.
Dapat ang mga tinatabi mo, yung mga ready-to-eat na pagkain at easy open packaging or containers.
Ah.
At hindi lang dapat puro pagkain. Magdala rin kayo ng first aid kit, extrang damit, flashlight, radyo, extra power source kayo ng kuryente, baterya, tubig, crackers, at syempre, mga ready-to-eat na easy open pagkain. Pero ang pinaka-importante sa lahat, sipol.
Kami po ay lubos na nakikiramay sa lahat ng mga apektado ng nangyaring sakuna. Sana po'y maging mabilis ang ating ganap na pagbangon. From Pampanga, I'm Atom Araullo. On behalf of our team, and amidst these challenges, we stand with the nation, and we stand for truth.